Magandang araw po sa ating mga kababayan. Gusto ko lang pong ipalabas itong nararamdaman ko po. Sobrang dismayado at nakakalungkot ito yung ginawa nila ni Tatay Digong. Kasi para silang nagtapon ng basura sa ibang bansa. Unang-una po, hindi po terorista si Tatay Digong na sariling pulis, sariling mga Pilipino, sila pa mismo ang nagdala sa tatay ng bayan papunta sa ibang bansa, papunta sa mga banyaga. Anong klase pong mga Pinoy tayo? Anong klaseng grabe po yung ginawa ninyo? Alam mo natin na sa dami-daming, alam natin mas maraming galit kay Tatay Digong, pero mas maraming mga Pilipino na nagre-respeto kay Tatay Digong at ramdam ng sambayanan ng Pilipino kung gaano tayo inalagaan ni Tatay Digong nung siya ay namumuno, siya, nag, siya ay naging presidente, siya ang pangulo ng ating bansa. Lahat po tayo ay naging secure. Lahat ng mga abusado nakatikim. Lahat ng mga kriminal naging tumino. At maraming mga adik na na-rehab at nagbagong buhay. At kahit nung sa panahon ng pandemya, si Tatay Digong po, hindi niya pinabayaan ang sambayanang Pilipino. Kaya napakasakit po na <clears throat> isipin na nagtraidor sa sarili nating presidente. Okay lang sana kung mga banyaga yung nagdala sa kanya, yung yung uh, nasa I C C, sila sana ang sila sana ang nagdala ni P R R D papunta doon. Pero ang masakit doon, sariling Pinoy, sariling pulis, sila pa mismo ang nagdala ng Pangulo papunta doon sa mga banyaga. Kaya napaka-insulto po sa ating lahat, sa lahat na nagmamahal po ni P R R D, ni Tatay Digong.
Hindi po maganda yung ginawa nila. At sana po ito ay matuldukan na. At sana po ay nasa mabuting kalagayan si Tatay Digong at si Tatay Attorney Medialdea. Sana ay nasa mabuting kalagayan sila ngayon. At sana po tayo mga Pinoy ay magkakaisa. At sana matuldukan na itong mga kawalang hiyaan na ginagawa nila sa ating bayan. Magkakaisa po tayo para sa ating bayan. God bless po. We love you, Tatay Digong.